Magandang hapon po. Tsaka, ay, sorry.
Di, uy, ay, ano ba ngayon? Umaga pa.
Ay, sorry.
Ulit, ulit.
Okay, okay.
Sige. Okay. Hmm? Nakalimutan ko na.
Magandang hapon.
Magandang hapon. Ay, ano mo? Tinuro mo ang mali eh. Ulit po, tatay.
Hello, di ko. Tay, ano yan, tatay?
Ano?
Magandang umaga po. Magandang umaga po, KaTechRam.
Magandang hapon.
Maganda po, magandang umaga po. Mag, ay, na, ulit. Yeah, yeah.
Magandang hapon po. Ah, maga.
Umaga pa lang.
Magandang umaga po.
Tsaka magpipitas po kami ng kamatis po kay Lolo. Tsaka, ah,
Ano bang gagawin nyo? Ba't parang busy kayo dyan, ah?
hindi po.
Ah.
<laughs> Tara, sige na.
Ipaliwanag nyo muna sa amin, ano ba yung gagawin ni Clark at Angelo?
Ang pipitas po.
Hmm. Magpipitas po tsaka mag-ano po, pagpapapogi po. <laughs>
Magpapapogi. Bakit kailangan ba magpapogi ng magpipitas?
Ay, hindi po.
Okay, si Kuya Angelo, ba't naka, ano, naka-jacket? Malamig?
Nga po, malamig po yan.
Ah, oh, sige, pakita natin paano kayong pa- magpitas, pumitas ng kamatis pa.
Pati po kaya ko kahit sili po, dati po.
Ako po, tisilip po din ako.
Oh, isama niyo si Nanay Carmen, si Lola Carmen.
Nagpipitas po kami.
Ay, wait lang.
Nay Carmen!
Ako na, ako na, ako na, ako na, ako na, ako na, ako na. Ay, Carmen! Nanay Carmen, tara po dito. Tinatawag ko po ni tatay.
Nay, mag tulungan niyo sila magpitas ng kamatis. Opo, para may ulamin ho tayo mamaya.
Eh, tara po, Nanay Carmen!
Okay, lahat po ng hinog ha.
Aba.
Pa-good morning muna ho kayo dito, Nay Carmen.
Good morning po.
Po, mga
Morning po.
Mga KaTechRam, good morning.
kategram. Uy, Nanay Carmen, akin po yan.
Mamaya po, kukuha ta po tayo sa pumang Ayun.
Ah, sige, mag-good morning muna kayo dito. Wait lang. Oh.
Morning po mga katekram.
Ulitin po natin kasama si Lola Carmen, ha?
Pa.
Apo.
Okay. Nay Carmen, mag-good morning po muna kayo lahat.
Good morning po.
Ano pong gagawin nyo ngayon, Nay Carmen?
Tsaka magpipitas.
Kukuha po ng pipitas po ng kamatis.
At saka po, ampalaya.
Kamatis po. Ay, pala po.
Palaya.
Ah, sige, kuha na tayo ng kamatis. Lahat po ng hinog, ha?
Wow!
Para may ulamin tayo
Tsaka po, tsaka po
Tere.
mamaya.
talong.
Tere.
Tatay.
Ah.
Tere.
Sige, tutulungan kayo ni Lola Carmen.
Tatay. Tsaka, tsaka po talong.
Tara, tara, Nanay Carmen.
Sige, tsaka talong.
Tara na, ngala.
Hmm.
Tara na, sige na, sige na, Nanay Carmen.
Ha?
Kuha na, kuha na po kayo. Kuha na po, kuha na po. Yeah. Ah.
Lahat ng hinog ah.
Papa, uy, akit mo!
Yung akin yan. Ay, kukunin mo pala.
Doon ka na!
O, wag kayong mag-away. Kamatis lang yan.
Ate, ere po. Ayun, hinog. Ay!
Yung hinog lang. Pati.
Ere po tatay, hinog.
Mm.
Ayun!
Lahat ah, lahat ng hinog. Pagka may nakita akong hinog dyan, di nyo nakuha.
Kaya na.
Oo.
Hindi, di bibigyan tatay pag uh, walang nakuha. Pag uh, di bibigyan ng pagkain.
Okay.
Ayun, dalawa. Dalawa, dalawa.
Ang ganda pala dito.
Ah,
Parang kuweba.
agawan mo ako ah.
Yung
Agawan mo ako. Uy, uy, dalawa ah. Pakarami.
Ah, lahat ng hinog ha. Ang dami ko nakikitang hinog. Hindi nyo nakikita. Clark, focus.
Apa, ano po? Isan.
Para may ulamin tayo mamaya.
Ano, wala mo siya. Ano ka naman para niya po? Di ba ako makadaan? Ah. Ano, ano? Ilayo mo sa akin. Uy! Ibigay mo sa akin, uy! Ah. Oh, oh. Oh, oh, oh. Agawan mo pa ako, ah. Ayun, oh, wala yun. Ayun, ang ano.
Kanta ka, Clark, habang pumipitas.
Ano po?
Magkanta ka habang pumipitas.
Aha! Kakanta ako.
Oh.
Oh, hala. Oh. Ikaw muna kumanta, Angelo. Ikaw kumanta.
Nay Carmen, oh, ang dami po dito sa kabila.
Ah.
Halapuya.
Nanay Carmen, dito po. Ouch! Ay. Sorry. Nanay Carmen, dito po. Hallelujah! Hallelujah!
Marap.
Ah, galing mo yan ah. Oh, ako na nakakamuha. Ah! Kala mo ah.
Dami.
Ah! Tatay ah, tingnan mo mga katay, napakarami nakuha namin ng salog.
Kamatis. Ayun pa. Clark, ayun pa. Ayun, oh, ang dami, oh. Lahat ng, ano, lahat ng dilaw at pula.
Ah!
Dito pa pala may kamay.
Ah!
Nay Carmen, baka bumagsak sa kakatitig niya yung bunga.
Ano namin dito po? Pasok po.
Puntahan mo si Lola Carmen niya. Ayun, oh, pwede na yun. Clark, ayun, oh.
Ito po.
Oo.
Napakarami ni mga katay, ang tingin niyo po.
Patay patong sa kamatis.
Ay, ano po?
Hindi, wait lang ako na.
Ang dami po yan.
Tatay, napakarami oh.
Patingin. Oo. Tapos bibilangin natin mamaya, ha?
Nakategram. Haba.
Alam ko marunong ka na magbilang eh.
Pati po ako.
One, two, three, four, five, seven, eight, nine,
Hanggang po one hundred. Kahit hanggang po one hundred, kaya ko po. Bye!
Oo.
five. One, two.
one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Ay, yung mga talong. Ayun, yung talong, oh.
Di ba po?
Talong.
Tatay.
Ayun, oh.
Talong, talong, talong.
Ay! Gawa, gawa po pa ako ah.
Ah, dito tayo. Para is madami po.
Ayun, dalawa. May nakita ako dito. Anglo.
Madami ng talong dito.
Wala na dyan, Angelo.
Wala, sayang yung mga talong pala dito, oh. Umano lang, naging matanda lang.
Tatay, dito. Tingnan mo kami dito. Angelo, baka meron pa.
Tay, dito tay! Ako, talbos po. Kaya po talbos.
Tatay, talbos ba?
Oo, talbos yan.
Tatay, talbos.
Talbos.
Tatay,
Opo.
Huwag na.
opo, masarap.
Ano muna, mamaya na lang yung mga talbos.
Ayun, ayun. May nakita
Para fresh.
Kasi po ang talbos po, pati na din yung ano po, yung adobo pong talbos, masarap po yun eh.
ko. Ayun, nakita ko na. Nakita ko na ko. Tayo. Ah, nakala kayo.
Tatay, tatay, yung at adobong talbos po, sobrang sarap.
Ayun pa, oh. Ayun.
Tatay, sobrang sarap po na talbos.
Hmm? Kasi durog yan.
Yung ano po, yung ano po, ano po, yung adobong talbos, masarap po yun eh.
Ay, ito pa, ito pa. Lahat ng ano, para
Oo, ako na, oo.
Oh, oh.
Oh.
huwag magagawan sa pagpipitas. Di ba sabi ko, magbigayan.
Opo, kaya kasi yan.
Doon, doon, ayun oh.
Hmm. Tatay, tara dito!
Pwede na to kahit maliit, basta pula.
Nahuhulog na lang yung mga ibang... Ayun pa, oh, ang dami pa doon, oh, sa kabila.
Dito, dito tayo. Dito. Dito. Kabila.
Ayun lang.
Wala na tayo.
Ay!
Wala na.
Naparami!
Oo, oh, madami dyan eh.
Marami!
Parang ah.
Ayun oh, sa baba oh.
Sa baba! Sa baba! Aw!
Marami ah. Marami. Marami.
Sa baba! Sa baba! Sa baba! Sa baba!
Nakakita ko. May ibon.
Tabula!
Ang bango ng ano no, ang bango ng amoy ng kamatis.
Ano, may itlog na naman po.
Ha?
Ayun po, ayun po.
Sige, okay lang yan.
Balot po. No, ako na yan. Dito ano yan?
Dali!
Uy, huwag mo na tingnan yan. Bawal yan. Huwag mo yan.
Okay, nakailan tayo, bibilangin na natin.
Aba, ako po mabigil.
Di pa! Ako na! Ako na!
Si, si ano muna magbibilang?
Ako
Si Kuya Angelo muna. O, Angelo, ikaw muna magbilang ilan lahat ng mga napitas ng kamatis.
Tsaka po talong.
O, kuha muna kayong isang lagayan pa para mabi-, maano natin.
One, two, three.
Hindi, dito ilagay na lang dito.
Hindi po. One, two, Three, four, five, six, seven,
Tignan natin ga gaano kagaling si ano ngayon, si Kuya Angelo sa pagbibilang. Wait lang, ulit.
Uy, ulit!
eight,
Ulit! Ulit!
Clark, si ano muna, focus muna.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three.
Malakas. Okay, palakpakan naman si Kuya. Ang galing na ng Kuya Angelo natin, oh. Oh. Talagang lahat yan mag-o-okay. Iyan na natin to. Natatakpan yung ano mo.
Wow!
Okay. Ano muna? Kuya Clark, ikaw naman, pabalik. Ayun, thank you, Nay Carmen. Tapos si Nanay Carmen. Nay Carmen, doon po kayo.
Kailangan mo makabilang yan.
Bibi, bibilangin naman ni Lola Carmen nyo sa Japanese.
Ah!
O, tignan mo muna si Nanay Carmen, ha?
Hindi ako muna tatay.
O, sige, ikaw muna. Tapos pabalik dito, ha? Bilangin mo. One, kung, mag, kung ilan lahat.
May bulok pa.
Yan mo yan!
May bulok.
Ayan mo na yung bulok.
Halika may ano.
Siya muna, si Clark muna, Nay Carmen, no?
Ano?
Patanda ng patanda po.
Okay, pabalik dito, ha?
Patanda ng patanda po.
Mm, sige, pabalik dyan.
One.
Malakas, Clark.
Ay, okay. One, two,
Uy, ulit, ulit.
Ulit, ulit daw, ulit.
Nakamali ka na naman. One.
one, two, huwag mo na ano eh. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, fourteen, sixty, seven, eighty, ninety, One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, forty, seventy, eighty, ninety, forty-nine, fifty-seven, fifty-nine, forty-two, thirty-nine, forty-seven, forty-two, forty-seven.
Malakas. Palakpakan naman si Kuya Clark, Nay Carmen. Ang galing.
Ano, Carmen?
Oh, ang galing magbilang ah. Oh, si Nanay Carmen naman.
Wait lang, wait lang. Ibabalik ko lang po, ah.
Ah, sige.
Tatay, ikaw naman uli!
Mamaya pati
Ako? Oh, sige, mama, balik mo muna.
Oo!
Mamaya talong naman, saka talbos, mamaya.
Tatay, talong naman, tsaka talbos.
Ah, sige.
Yay!
Ako una uli bibilang patanda ng patanda po.
Hindi ako matanda.
Hmm.
Huwag ka. Malaki.
Patanda, oh, oh, ako.
Kuya, di, tatay, di ba ako kuya?
Kaya nga.
Hmm.
Ba't?
Um, oh, seven, eight.
Ah, pakinggan muna natin si Lola Carmen paano mag magbilang ng ano in Japanese.
Okay. Tsaka kasama yung talong.
Hmm.
Palakpakan natin, patakabilang.
Hindi yung talong, wag na yung talong. Kamatis lang. Bibilangin ni Nanay Carmen in Japanese ha.
Okay ah, dito na dito niyo na po ilalagay.
Po natin yung talong.
Sige, one, go!
Ichi, ni, san, shi, go, roku, sechi, hachi, kyu, ku, juichi, juni, jusan, juyon, jugo, juroku, junana, jushichi, juhachi, jukyu, niju, nijuichi, nijuni, nijusan, nijuyon, nijugo, nijuroku, nijunana, nijuhachi, nijukyu, sanju, sanjuichi, sanjuni, sanjusan, sanjuyon, sanjugo, sanjuroku, sanjunana, sanjuhachi, sanjukyu, yonju, yonjuchi.
Malakas na Carmen. Yay! Ang galing naman ni Nanay Carmen. Nay Carmen, ang galing niya sa Japanese. Thank you, Nay Carmen. Thank you po. Okay. Ang galing.
Tatay, meron pa ba?
Ang galing. Hindi, gusto ko marinig. Ang galing mo na pala magbilang ngayon ah. Pwedeng isa pa?
Ah, sige po.
Okay.
Kaya-kaya ko yan.
Thank you. Ang galing na ng Kuya Clark natin magbilang.
Tsaka si Angelo.
Tsaka si Kuya Angelo.
Tsaka si Nanay Carmen.
Okay, sige, pakita natin.
Basic, Angela. Tingnan natin kung sino kaya mananalo. Tatay, sino kaya mananalo kaya pagka binigyan ng pagkain?
Ah, oh, sige.
Para
Yung mas mag yung mas magaling magbilang ngayon, meron siyang tinapay na masarap.
Pagkain.
Yung kagaya kahapon.
Ay, ako, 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 ako.
konti lang lang.
Okey.
Ako, tatay, ako.
Ah, sige tignan muna natin.
Kahit talbos pa, kahit hanggang one hundred pa. Kaya ko yan.
Talbos, ah, ma
Ako din, tatay, ako talbos.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve,
Sige kuha tayong talbos, maganda yung talbos.
Wait lang, wag muna kayo maingay, Angelo.
thirteen, fourteen, fifteen. Tay, sino yung suma...
Okay. Uy.
Tay.
Wag daw muna maingay, sandali lang daw.
Okay.
Ah.
One, two, three, go. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, fourteen, sixty, ninety, seven, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, forty, sixty, ninety, seven, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, forty.
Magaling naman ni Kuya Clark. Uy, galing ah.
Wow, ang ga palakpakan naman si Kuya Clark, ang galing na magbilang. Okey, pagbubutihan pa ang pagbibilang, ha.
Ako, ako, hanggang one
Apa!
Okey.
hundred, kaya ko po.
Hanggang one hundred.
Tatay, talang, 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 talang.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine,
Okey. Ilan?
Ha?
ten, eleven, twelve, thirteen.
Sige bilang wait lang kuya ano daw.
Sa.
Okey, good job. Spell? Spell one.
One.
Hmm.
Basic, tatay.
Oh, sige.
Two.
<laughs> Okey.
Ako po, isa lang one.
Ikaw, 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 wala.
Pero like gusto ko sabihin sa'yo, si Kuya Angelo nun, hindi niya alam magbilang ng one to ten, 'no?
Ngayon, alam na.
Ngayon alam na.
Pati po ako, nung grade po dati, di ba po hanggang five lang po nabibilang ko.
Ako din, maalam ko na din.
Hindi, dati po, ngayon po hanggang one hundred na po nagkakaya ko.
Oh. Mm, galing talaga ng ano, payakap nga. Ako hina-hug ko yung mga ganyang masisipag, mm.
Tatay, tatay.
Ganyan yung mga masisipag.
Tatay, siya pa, tatay. Tatay, siya pa nga. Gusto ko pa eh.
Oh, sige isa pa, oh, sige.
Gusto ko pa eh.
Isa mo pa.
Ah, okey.
Wait lang.
Wag ho kayong mag-alala kaTechRam.
Ah.
Ah, kung ano po si kung ano po si An kita niyo naman kay Kuya Angelo, kay Angel, kay Angela, kay Albert, may improvement naman eh. Malaki po yung improvement.
Hmm.
Doon lang sa pagbibilang ni Kuya Angelo, napakalaking bagay na po nun. Ah, sige, kunin mo yung ano mo. Isulat, paki, wait lang, pakitaan ko sila. Para alam nila na napakalaki na ng improvement ni ano. Sulat mo muna, pati spelling one to ten, okay?
Oh, ano po isusuot ko?
one to ten, spelling din para
Di natin kung ano.
para alam po nyo kaTechRam yung pinaghihirapan natin. May ano, kumbaga sulit yung pinaghihirapan po natin.
Sabi si Tito Gus.
Yan ang nating Kuya Angelo.
Ay, marunong kaya ang ina. Huwag naturuan.
Hindi, marunong talaga yan. Lahat naman marunong kayo.
Hmm?
Improve lang natin.
Oh, tara sa pa.
Lahat kayo matututo. Mm-hmm. Lahat kayo ayusin natin yung ano nyo. Yung uh, inyong uh, galing, talent.
Hmm. Tatay, may, tatay, may sabihin ka ba sa mga katigalan mo, Ten?
At uh, salamat.
Hindi yun, iba yun.
Ano po yun?
Ayun, sa kamatis.
Kamatis?
Mag, ano ka, magbibilang ka pa.
Oh, sige.
Hmm.
O, tignan nyo mo naman. Oh, alam niya na yung spelling.
Tay, tan na. Ah. Papalakpakin ko si Angela pag ganun na. Kapatid ko to eh. Hmm?
Oh. Mm. Okay.
Tingnan natin kung kaya ni Angela yan. Kapatid ko din yan, ah. Hmm. Bebe ka ni tatay pag na ano ka. Wow, ang galing ni Angela. Talaga, ang galing, galing ni Angela. Love, love ko eh. Hmm. Love, love ko yan si Angela ba? Hindi ko iniwan. Tingnan ko nga niya ko.
Galing naman talaga. Good job, Kuya Angelo.
Hmm.
Oh, kita na?
Dito na. Ah, galing mo na. Ano?
Hmm.
Mm. Ah, tara, tara.
Galing. Tuloy-tuloy lang natin, okay?
Tatay, ayun kamatis.
Ang next namin, KaTechRam, uh, ten to twenty. Tapos, ang ano ngayon, KaTechRam, uh, hirap pa ko kasi siya sa ano, eleven. Try mo na yung eleven.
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 Eleven. Ang galing ni ano, tatay.
Oh, ikaw din. Gagaling ka din.
Hmm.
Basta ano.
Eh, yan talaga yung kapatid ko. Mag marunong pa.
eleven. Kaka-start lang ho namin ng eleven to
Ne.
Ha?
twenty last week, KaTechRam.
Ven.
Okay. Hindi. El- eleven. Oh, sige, tsaka na yan.
Ven.
Pakita natin. Pag, next week na lang natin ipakita yung ano. eleven to twenty.
Mm.
Palakpakan naman ulit si Kuya, ano? Kuya Angelo, good job ha. Okay.
Ang galing mo.
Oh, balik tayo sa'yo, ano?
Ang galing mo. Ang galing, galing mo.
Kuya Clark, balik tayo sa'yo. Okay na, okay na ba yan?
Balik na. Hindi pa.
Oh, sige.
Hindi pa, hindi pa. Ay, ang ala. Okay na, tara na. Ask ka na. Yung, yung ano, tatay, talbos.
Pero okay na yun, Clark. Ano?
Hindi pa siya pa, tatay, para makita yung mga natin.
Oh, sige. Na alam mo na.
Ano muna? Hindi, ako muna. Ako muna.
Oh, sige, hayaan mo muna siya, Clark.
Mabubunot muna po. Hindi, ako muna.
Sige, hayaan muna natin. Hmm.
Hmm. Okay, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, forty,
Kuya Angelo, doon ka, mainit dyan.
Para po, ano po yung para po, ano,
fifty, ninety, ninety, seven,
Mm.
maasim po ito, pati hindi po hinog eh.
one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Isama na po yung kamote na.
Huwag mo maingay, ano, di ako makano eh. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, forty, fifty. One, two, three, four, five.
Tay.
Okay, good job.
Tay, alam ko.